Onti pa. Yan, malapit na. Sige. Ayun, dumaan na rin.
Magandang umaga, bayan! Dahil sa bagyong Pares na nasa signal number overload, suspended ang pasok mula elementarya hanggang high school.
Ha? E paano naman yung college?
May pasok pa rin po ang mga college.
Ang lakas ng bagyo, oh.
Kaya nyo na yan, mga malalaki na kayo.
Ano ba naman yan?
Eto si May Taning, nag-uulat. Ngayong tagulan, mag-ingat at magdala ng payong sa anumang oras.
<laughs> Buti na lang, elementary pa lang kami ni Kuya Ken.
Kainis!
Ang lamig.
O, Ken, tapos ka na pala maligo.
Opo, parang may yelo yung tubig. Grabe lamig.
O siya, magbihis ka na doon ng pambahay mo.
Ha? Bakit pambahay? Eh, di ba may pasok ako?
Wala kayong pasok.
Ha? Bayan? Sayang ligo. Ang lamig pa naman. Nireserve ko na lang sana tong ligo kinabukasan.
At least, walang pasok. Si Ate Abby nga meron pa rin kasi college siya.
Sige na, papasok na ako. Abay, grabe, ang lakas ng ulan. Ano ako, superhero para lusubin yan?
Here we go again.
Abe, huwag ka na kaya muna pumasok. Umabsent ka na muna, kahit ngayon lang.
Okay lang po.
Oo naman. Kesa magkasakit ka pa dyan. Bukas-bukasan mo rin pagiging masipag, ha?
Sige po, ma.
Oo siya, tara. Humigop muna tayo ng mainit na sabaw. Ah, sarap.
Oo nga, the best!
Sarap talaga.
Pagtapos nito, sino maghuhugas ng plato?
Si Ken.
Ha? Ako na naman? Bayan, maghuhugas na naman ng plato.
Ay hala, magpapasa pala ako ng plates. Ah.
Ha? Ano problema nun? Tumakas po yata sa hugasin. Oo siya. Ikaw na maghugas doon. Ha? Bayan. Ako ay may lobo, lumipad sa langit, di ko na nakita. <laughs> Pumutok na pa. Ha? Ano yun?
Nadapa.
Aray! Ang sakit!
Uy, bata, naliligo kami sa ulan.
Ano naman?
Ken, tingnan mo oh.
Kaya ko rin yan eh.
Uy Ken, ang sarap maligo sa ulan oh.
Todo ligo.
Woo! Sarap maligo sa ulan.
Di kasi ako pinayagan.
Uy, si bata oh, di pinayagan.
Hahaha, kawawa.
Teka, papaalam lang ako ulit.
Ma! Ano yan? Pwede po ba akong... Hindi. Huh? Di pa nga tapos magsalita. Maliligo kang ulan. La, ang galing mo ma. Paano mo nala? Hindi pwede. Eh, ligo ko ulan. Ano na mga tropa ko sa labas oh. Ma, ligo ko ulan. Ma, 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 mami, ma, ligo ko ulan. Hindi. Paminaw mo ha? Uy, puro laro lang ang inatupag dito. Hindi mo pa nga tapos hugasin mo dyan. Ay, tok-on ta ka karon. Bayan? Minsan lang umulan eh. Kaluoy. Ken. Sige na. Maligo ka na sa labas. Talaga po ma? Yes! Basta huwag ka lang magpapa. Ha? Nasaan na yun? Talaga tong batang to? Ang kulit! Yay! Woo! Ligo ulan! Ligo ulan! Ay! Humina. Kabalik na nga lang. Uy, lumakas ulit! Woo! Yay! Ay, humina ulit. Bayan, kung kailan nakalabas.
Ayan, ang dami ng araw. Titigil na yung ulan.
Hoy! Kaya pala humihina yung ulan eh. Nagdodrawing ka ng araw. Burahin mo nga yan.
Eh, ayoko nga. Pinaghirapan ko i-drawing yung art ko.
Art na tawag mo dyan? Hindi naman maganda. Di nga mukhang araw eh. Mukhang garapata. Ayaw mo burahin yan?
Oo, ayoko.
Sunto ka na lang oh.
Oh, tara.
Sige, tara oh. Kala mo atrasan kita.
O ano?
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 Ano? Ano? Ano?
Ano ka rin?
Mga bata!
Tigilan nyo nga yan. May mga batang nanonood sa atin, oh.
Oo nga, masama mag-away.
Oo nga, dapat nga magmahalan tayo eh.
Sige na nga. O sige nga, kumbati na talaga. Kiss!
Oh, kiss, kiss, kiss!
Kiss!
Iyak!
Lo, pogi mo naman. Piolo Pascual.
Mga bata, maglaro na lang tayo.
Sige, tara.
Kompleto na ba tayo?
Oh, attendance check muna.
Kaloy.
Andito.
J-Ban?
Nandito ako!
Nandito rin ako! La, sino ka? La, parang others. Ako si Oblax. De, joke lang.
Gios.
Present!
Ken.
Andito ang bida.
Bida. Baka bida-bida. Teka, parang may kulang. Si Endon.
Uy, anong ginagawa mo dyan?
Nagme-meditate ako.
Mukhang masaya yan ah.
Oo nga, kami rin, pasubok.
Hindi, may tae ng pusa dyan.
Huwag niyo nga ako istorbohin. Nagme-meditate ako para maging isang sage mode.
La, totoo ba yun?
Kaka-anime mo yan.
Eh, tuto ka pala sa anime eh.
<laughs>
Ha? Akala ko totoo yung anime.
Eto na, nararamdaman ko na ang nature chakra na dumadaloy sa katawan ko. Umiinit na ang pakiramdam ko.
Kulay dilaw?
Chakra ba yan? Baka ihi yan ng pusa.
Ha? Saan?
Ayun oh, nasa bubong. <laughs>
Eh! Kadiri. Kaya pala amoy sulfur.
Shout out! Maraming salamat sa inyo mga boss. And maraming salamat din dito sa ating mga nakasama sa video na si Abe, Animate, Sally Fun Art, Endon Animation, Kababalaghan, J-Ban Animation, Gio Puto ng Gio Animation, and Juan Carlo. Kung nagustuhan nyo tong video na to ay huwag ka naman mahiyang mag-subscribe and hit mo na yung like button. At mag-comment ka lang dyan sa baba kung gusto mong ma-shoutout sa next video. Kayo, anong kwentong tag-ulan ninyo? Comment nyo naman sa baba. Ingay ng mga manok. So, yun lang mga boss. Bye-bye!